Dear Ate Kikay, isa ako sa taga-subaybay ng iyong channel, ate. Ayaw ko sanang i-share sa iyo ang aking problema. Kaya lang, kailangan ko ang iyong payo. Aaminin ko, mas matanda ako sa iyo. 65 years old na po ako ngayon. At kahit may edad na po ako, umaasa pa rin ako na mapayuhan mo at ng iyong mga taga-subaybay. Isa akong OFW. Noong medyo bata-bata pa ako. 15 years akong pabalik-balik sa Saudi Arabia, ate. Isa akong construction worker. Tiniis ko na mapalayo sa aking asawa at mga anak dahil pangarap kong mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya. 2 taon ang aking kontrata sa Saudi, ate. Kaya sa tuwing matapos ko ang aking kontrata, umuwi ako sa Pilipinas para makasama ko ang aking pamilya. Sa ganitong paraan, makabawi man lang ako sa aking mga anak. Mayroon kaming 4 na anak, ate. 2 babae at 2 lalaki. Pero ang panganay kong anak na lalaki, anak siya sa aking asawa sa pagkadalaga. May karibal ako noon. Siya ang pinili ng aking asawa na si Marie. Pero nung nabuntis siya, iniwan siya nito. Kaya't sinalo ko ang responsibilidad at pinakasalan ko si Marie. Tinanggap ko ang anak ni Marie, ate, na parang tunay kong anak. Di nagtagal, nabuntis si Marie. Hindi ko pinagsisihan na pinakasalan ko si Marie dahil mabait ito at higit sa lahat, maalaga at mabuting ina sa aming mga anak.
At dahil sa kahirapan, napagdesisyonan kong mangibang bansa. Laking pasasalamat ko at nakaalis ako agad. Malaki-laki ang sahod ko sa Saudi at medyo umangat ang aming buhay. Sa tuwing umuwi ako sa Pilipinas, laging nasundan ang aking anak. Hanggang naging tatlo ang aming anak. Pang-apat ang panganay ni Marie. Laking pasasalamat ko, ate, dahil napag-aral ko ang mga bata. Ang panganay, civil engineering, ang pangalawa, accounting, ang pangatlo naman, nursing, at ang pang-apat, education. Proud na proud ako, ate, bilang ama. Hindi madali ang maging isang OFW. Mahirap mapalayo sa asawa at mga anak. Pero tiniis ko ang lahat para sa aking mga anak. Gusto kong mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Sa 15 years kong pabalik-balik sa ibang bansa, napagtapos ko sila sa kanilang pag-aaral. At sa ngayon, mayroon na silang kanya-kanyang pamilya. Natapos nila ang kanilang pag-aaral at proud na proud ako, ate. At proud ako sa aking sarili. Naibigay ko sa kanila ang aking pangarap na mapagtapos ko sila sa kanilang pag-aaral. Hindi ko inaasahan dahil kami na lang dalawa ni Marie sa bahay namin. Dahil lahat ng mga anak namin ay may kanya-kanyang pamilya na.
Hindi ko inaasahan na may makilala akong 23 taong gulang na babae. Ewan ko ba, unang pagkakataon na tumibok ulit ang aking puso. At dahil may buwanang pensyon ako, niyayaya ko si Jing na mamasyal. Niloloko ko siya, ate. Sinabi ko sa kanya na isang matandang binata ako. Hindi ko inaakala, Ate Kikay, na madevelop siya sa akin kahit sa edad kong ito. At dahil lagi kaming magkasama, may nangyari sa amin at hindi ko inaasahan na mabuntis si Jing, ate. Kaya't napilitan akong harapin ang kanyang mga magulang. Nangako akong suportahan ko ang aming anak. Hindi alam ng aking pamilya na nagkaroon ako ng anak sa labas. Pero walang sikreto na hindi nabubunyag, ate. Nalaman ito ng aming panganay na anak. Ang anak ni Marie sa pagkadalaga, na mayroon akong anak sa labas. Sinundan niya ako at nalaman niya kung saan nakatira si Jing. Hindi ko akalaing puntahan niya si Jing. At tinanong kung kilala ba niya ako. At sumagot naman si Jing na asawa daw niya ako. Alam mo ate, nabigla ang aking panganay na anak. Sinabihan niya si Jing na bakit daw ito pumatol sa akin na matanda na at halata naman sa mukha na may pamilya na ako. Pero sumagot si Jing na hindi niya alam na may pamilya na ako dahil nagpakilala akong matandang binata.
Galit na galit ang aking anak na panganay, ate. At nagkagulo kami dahil ikinuwento niya sa kanyang ina ang kanyang nalaman tungkol sa aking ginawa. Kaya't galit na galit ang aking asawa sa akin, Ate Kikay. Lumuhod ako sa harap ng aking asawa. Inaamin kong nadala ako sa aking nararamdaman kay Jing. Salamat na lang at nauunawaan ako ng aking asawa at ng aking tatlong anak. Nangako ako sa kanila na hiwalayan ko si Jing. Pero susuportahan ko ang bata at pumayag si Marie, ate. Alam kong nasaktan ko siya, ngunit nagpapasalamat ako dahil napatawad niya ako. Pero ang aking panganay na anak, gusto niya akong ipakulong, pati si Jing, ate. Napatawad na sana ako ng aking tatlong anak. Pero dahil sa panganay kong anak, nakumbinsi na rin sila ate na mag-file ng kaso sa aming dalawa ni Jing. Kaya't nakipag-usap ako kay Marie at sinabi ko sa kanya na baka panahon na na malaman ng aming panganay na hindi ako ang tunay niyang ama, para ma-appreciate niya ang aking pagmamahal sa kanya. Inaamin ko nagkasala ako, ate, at hiningi ko sa kanila ang aking kapatawaran.
Pinatawad ako ni Marie at sa tatlo kong anak. Pero ang panganay, ate, hindi daw niya ako mapapatawad. At hindi siya papayag na hindi ma-filean ng kaso kaming dalawa ni Jing. Ang sabi ni Marie sa akin, antayin na lang daw namin ang tamang panahon na mapatawad ako ng aming panganay. At baka daw mas lalong sumama ang loob niya sa akin kung malaman niya na hindi ako ang tunay niyang ama. Pero hanggang ngayon, ate, hindi ako nagpakita kay Jing. At hindi ko na alam kung ano na ang estado ng buhay ng aking anak kasama si Jing. Pinanindigan ko ang kasalanan ng aking nagawa. Pero hinding-hindi daw ako mapatawad sa aking panganay na anak. Lagi na lang niya akong pinagsasalitaan ng masakit na tagos sa aking puso. Ano ba ang dapat kong gawin, ate? Hanggang dito na lang, Tony.